Ito talaga yung pinaka or isa sa pinaka nakakagulantang. Kasi, ito yun, no? Merong pangalan na ang, or merong pangalang Milky. <laughs> Milky si Kuya. Okay. Milky si Kuya. Siguro, kung ano-ano na lang, no? Milky. <laughs> Siguro, may nakitang good-looking guy. Oh, Milky si Kuya. Pero ang si Kuya kasi dito, S E C U Y A. Yan. Um, magkakaibang pirma ito sa dokumento nga or doon sa acknowledgement receipts. Tapos ito pa, mero-, merong pangalang Alice Crescencio na lumalabas daw na ito ay nasa dalawang lugar na napakalayo sa bawat isa. Hmm. Siguro may address. <laughs> Pero isang name lang. At wala tong record lahat sa P S A. Um, sabi nung isang idolo natin sa social media, eto na ata yung isa sa pinakalantarang panggagago ng isang leader. Pero yung mga ginagago ay tuwang-tuwa pa rin. Pero yung mga niloloko ay tuwang-tuwa pa rin. Hmm. Yun na nga ba sinasabi ko. Madalas ko itong sabihin na doon tayo mas galit sa mga taong hanggang ngayon ay naniniwala pa rin na nasa tamang landas at tama ang ginagawa na si Sara Duterte. Anong sabi ni former Senator Leila de, de Lima? Feeling entitled ang mga Duterte sa kaban ng bayan. Totoo, akala nila sa kanila. Talaga ba? Ang madalas kong sabihin, ang titibay ng sikmura, wala talaga ba kayong kahihiyan? Ang nakik-, kung nakikita nyo ngayon kung anong ginagawa nito si Sara Duterte, bisita dito, bisita sa lugar na ito at kung saan-saan. Ngayon, ah, sa, sa, sa pagkakataong ito, marami siyang mga lugar na binibisita. Ano to? Ano ibig sabihin nito? Na ano? Para ano? Para mo bisitahin yung isang lugar? Para saan? Talaga? Ngayon ka nagdada... Ma- matindi eh. Kailangan mag-damage control eh. So ayan, pa-cute dito, pa-cute doon. Pero talaga lang. Yung L G U halimbawa, abay magpupunta yan dito sa amin, nako. Ang dami namin dito na, na inis na inis at galit na galit sa mga katulad na itong klaseng or mga ganitong klaseng leader. Sigurado hindi yan tatanggapin. Sigurado hindi yan, hindi yan, alam mo na, pagkakaguluhan. Oh, feeling entitled ang mga Duterte sa kaban ng bayan. Inyo yan? Bakit ikamo? Eh kasi nasanay sa Davao. Kasalanan din to ng mga taga Davao eh, na mawalang boses. Eh hindi nagsalita. Di ba?
Kapritso lang talaga ni Sara Duterte ang nasunod dahil nasanay na siya sa paglustay ng pondo ng Davao na inulit lamang niya sa mga bago niyang pwesto sa gobyerno. Feeling entitled lang talaga ang mga Duterte sa kaban ng bayan. Yun. Yun yung totoo. Yan ang tama. Ayan ang uh, totoo, pero yan ay mali ang ibig kong sabihin. Tama ang sinabi ni Senator De Lima. So tayo po ba ng mga Filipinos ay papayag na magkaroon ng ganitong klaseng leader? Sana hindi. Sana lahat hindi. Dahil hindi natin deserve ito. Ulitin ko ah, ang mga katulad na leader ni Sara Duterte po ay deserve ng mga taong totoo, yung mga uto-uto lang. Yung mga taong, sorry, pero mga blind followers lang talaga. Mga bulag na. Okay? Baluktot na rin. Sigurado ang kaisipan. Good luck.